Ayan, mga kaulam, magandang gabi mga kaulam. Welcome back sa ating munting channel mga kaulam. Please subscribe mga kaulam. Paki-pindot na rin yung notification bell para ma-notify kayo kung sa tuwing may bagong upload na video. <clears throat> Ngayon mga kaulam, magluluto tayo ng dynamite. Ito mga kaulam, ito para siyang lumpiang Shanghai mga kaulam. Ito ang ano niya, baboy mga kaulam. Tapos may ano na, pinagiling ko na rin yung carrots. Tapos ito, siling haba mga kaulam, babalutin natin yan ng ano. Tapos ito, sibuyas tsaka bawang. Tapos ito, keso. Tapos lalagyan natin mga kaulam ng asin. Tapos ito, paminta. Tsaka ito mga kaulam, lumpia wrapper ang pambalot natin mga kaulam. Yan. Tapos mamaya gagamit tayo ng mantika mga kaulam ito, pagprito. Yan mga kaulam. Mamaya, ito mga kaulam, paghalo-haluin lang natin to. Simple lang naman to. Paghalo-haluin natin ito na. Ito na. Tapos ano ng amoy. Ayun, amoy pulbura na mga kaulam. Ayan. Tapos mga kaulam, ano tayo? Mag-ano tayo ng ano. Ayan mga kaulam. Muli natin mga kaulam pinainit yung ano, mahiwagang talyasi natin. Ayan. Magigisa tayo mga kaulam, lagyan natin ng mantika, konti lang. Ayan. Tapos natin mga kaulam yung apoy. Para gisang-gisa. Ayan. Tapos, dito mga kaulam. Ilagay natin yung ano. Ito. Pagsabay-sabay natin. Natin ng ano, sibuyas. Ay, bawang pala, bawang. Sorry, sorry. Nawala ako sa sarili. Tapos ito, sibuyas. Ayan. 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 Bango mga kaulam, bango na. Simple na lang ito mga kaulam. Simpleng dinamita. Pero pag sumabog, sabog ang panga. Ayan. Gigisahin natin mga kaulam para ano, pag pinirito natin mamaya, kunting ano na lang, kunting wala lang prito. Ayan. Lagyan natin ito mga kaulam na baboy. Ayan, baboy. Muntik na ako maanuhan. Ayan. Ayan. Mga subscriber ko pala, thank you very much. Tapos sa mga manonood ko na hindi pa nagsusubscribe, baka naman, subscribe naman kayo, mga kababayan, mga kaulam. Ayan, mga kaulam, ayan. I-half cook lang natin ito mga kaulam na ano, para ano, medyo maingay mga kaulam yung ano, yung ano natin, tawag dito, itong kutsara, medyo, yan.
Ito pa naman kaulam na sili, ang paggawa pala nito, bali hiwain natin ito sa ano, sa ganito, sa gitna, ganyan. Ayan. Kalimutan ko ipakita eh. Ayan mga kaulam. Ayan. Tapos tatanggalin natin yung gitna. Ito. Yung ano, yung laman sa gitna. Kung may buto, tatanggalin natin yung buto. Hindi naman lahat. Ayan, ganito. Ayan. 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 Meron pa. Ayan mga kaulam. Isa pa mga kaulam. Marami na ako mga kaulam kanina gawa. Ayan, ito pa. Ganyan ulit. Ayan. Dahan-dahan lang mga kaulam sa kutsilyo kasi pag matalas ang kutsilyo, masusugatan kayo. Ayan. Ayan. Ayun, may bibili mga kaulam sa tindahan namin. Parinig ko siguro mga kaulam, pabili raw. Kita yung mga kaulam, kita. Ito mga kaulam, yan. Ayan, tatanggalin natin yung buto tsaka yung pinakalaman niya. Lalagyan natin yan mga kaulam mamaya ng ano, ng laman ng baboy. Ayan mga kaulam. Yun. Okay na mga kaulam. Ito mga kaulam na ano natin, namedyahan na pagkaluto. Ayun. Yung half cook. Medya pagkaluto. Half eh. Yun kasi ang alam ko pag half. Sa ano, medya. Sa Kastila, medya. Eh, yung alam ko luto eh. Kaya ayun, patayin natin mga kaulam yung ano, meron muna yung apoy. Ayan. Tapos isali natin mga kaulam doon sa pinag-anuhan niya ulit. Ito, ito. Saka natin babalutin. Ayan mga kaulam. Umpisa na natin mga kaulam balutin mga kaulam. Una muna ito mga kaulam itong cheese. Lagyan natin ng maliit na cheese. Ayan, dito. Sa gitna natin para patas. Tapos, lagyan natin ng ano, giniling. Maano lang mga kaulam, tawag dito. Maano lang ito gawin, mabusisi. Ayan.
Oh, kape.
Ayan. Saka natin babalutin.
Ayan. Pagka natin mga kaulam ng tubig. Ayan. Pangalawa mga kaulam. Tapos ulit-ulit tayo mga kaulam. Ulit-ulit. Mga kaulam, ito putol mga kaulam. Oh. Ayan. Medyo mahirap mga kaulam magbalot. Tiyagaan talaga. Kaya ako matyaga ako eh. Ayan mga kaulam. Lagyan ulit natin ng kapirasong cheese. Tapos, kamayin ang giniling. Balutin sa sili. Ayan. Pagkain sumasabog. Ayan. Dinamita. Ayan. Ayan mga kaulam. Tapos, babalutin natin sa uli sa lumpia wrapper. So, ayan. Para lumabas mga kaulam yung tangkay, tinupi ko yung ano, yung yan, nagreklamo kasi mga kaulam, nanonood lang, nagrereklamo pa eh. Ayan. Pagandahin natin mga kaulam pagkakatupi. Ayan. Tapos, siyempre, kailangan nakalak. Ayan. Ayan. Tapos ito, ilak ulit natin para maganda-ganda tingnan. Ayan, mga kaulam. Ayan, nakakaapat na tayo mga kaulam. Yung iba hindi nakuhaan eh. Isa pa mga kaulam. Isa na lang. Ayan. Simple lang mga kaulam, mabusisi lang. Tiyagaan talaga. Ayan.
Ayan. Sarap ito mga kaulam, pulutan. Yan. Tapos, balutin uli. Ayan. Oh. Nalaglag. Ayan. Ayan mga kaulam. Ayan, ganun ulit mga kaulam, paulit-ulit hanggang sa maubos ito. Ayan. Ayun. Okay na. Ayan mga kaulam. Tapos natin balutin mga kaulam yung ano, dynamite natin. Ayan. Tapos ano din tayo, nagkulang yung sili kaya ginawa lang namin ano, lumpiang Shanghai yung iba. Ayan, ito yung nabalot ko. Ayan mga kaulam, piprituin na natin ito mga kaulam. Ayan mga kaulam. Pinainit na naman natin yung ano, yung talyasi natin uli. Ayan, lalagyan ko na ng ano, mantika. Ayan. Nainit na siya kanina. Medyo dadami-damihan natin para lumutang. Ubusin na natin. Ayan, game na yan. Ayan mga kaulam. Sasabog na yan mga kaulam, sasabog na. Medyo hinaan natin mga kaulam yung apoy. Unahin muna natin to, ano, dinamita. Ito yung ano natin, pang ano, pang sipit. Ayan, mainit na mga kaulam. Ilagay na natin to, sasabog na to. Isa. Ayun. Dalawa.
Tira natin to. Hilaw pa yan. Lagyan ulit natin.
Wow! Parang ano yun ah.
Uy!
Tinatawag na.
Ito pa mga kaulam. May dumaan mga kaulam na ano eh, kuwago. Kaya, woo! Ayan mga kaulam, ano? Tapos na natin lutuin yung ano, yung dinamita natin. Niluluto ko na lang yung ano, yung Shanghai ito. Ayan. Tapos, ito na. Luto na yan siya. Kukunin na natin. Tira pang ano, apat. Lutuin na natin. Ayan.
Ayan mga kaulam, tapos na natin prituhin yung ano natin, yung menu natin ngayon. Dynamite mga kaulam. Ayan mga kaulam. Yan na muli mga kaulam tapos yung ano, munti kong vlog mga kaulam. Paki-subscribe mga kaulam uli. Salamat.